Mapatutunayan daw ba talagang si Kristo ay tao? Batay sa Biblia? Opo. Juan 8:40. Ito po ay pangungusap ng Panginoong Hesus Kristo. Ito po. Ngunit, ngayo'y pinagpipilitan ninyong patayin ako na isang taong nagsasalita sa inyo ng katotohanang narinig ko sa Diyos. Si Kristo po mismo nagsasalita eh. Ano sabi niya? Ako na isang tao. Eh, di tapos na. Usapan dapat. Siya may sabing siya'y tao eh. Anong uring tao siya? Na isang taong nagsasalita sa inyo ng katotohanan.
So, hello mga ka-Flyers. Welcome back to The Flyers TV. And narito tayo ngayon sa ating segment na kung saan tinatalakay natin dito yung pananampalatayang Kristiyano. Ano po? So, ito yung katotohanan. So, napakinggan natin mula sa excerpt dyan sa social media yung pahayag ng sekta ni Felix Manalo regarding dun sa katotohanan daw na si Kristo ay tao. So sa totoo lang, wala namang relihiyon na nagsasabing si Kristo ay hindi tao. Dahil mababasa sa Biblia na si Kristo nga naman talaga ay tao. Dahil bago pa siya isilang at nung siya'y isinilang, nakalagay din po sa Biblia na siya po ay ipapanganak ng isang birhen. Ibig sabihin, si Jesus Christ ay reincarnated Holy Ghost from the heavens above. So, ibig sabihin, si Kristo talaga ay nagkaroon ng laman ng isang tunay na tao. So, nung narito siya sa lupa, tao siya. Tama ka dyan. Tama ka dyan, kapatid. Pero, ipinapangaral din ba sa inyong sekta ang katotohanan na si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao? Marami ding mababasa sa Biblia na nagpapatunay na si Kristo ay isang Diyos na nagkatawang tao. Diba? Pero hindi niyo pinapangaral kasi pinapanindigan ninyo yung inyo, which is sa ating pag-a-analyze, isa itong panloloko, isa itong pandaraya sa mananampalataya ninyo, isa itong tawag natin dyan, ito yung tinatawag nating mga salitang kontra or anti. So, sa ating mga naririnig, sa paniwala ko ay ito isang pangungusap ng mga antikristo. Ano po? Sapagkat kung ating titingnan, ginagamit nila ang salitang Jesus Christ, Iglesia ni Cristo pa naman, pero ang mga turo nila ay kontrang-kontra sa itinuturo mismo ni Kristo.
Nasa Biblia din na gagamitin mismo nila ang salita ni Kristo laban dito. Nasa Biblia yon. So ang ginagawa ng sektang ito, ginagamit nila yung mga verses sa Bible para patunayang mali yung katotohanan na nandun sa Biblia na si Kristo ay isang tao pero Diyos na totoo, taong totoo. Ano po? So napakababaw ng kanilang pananampalataya kung hindi sila naniniwala sa Holy Trinity. Hindi ba mga kapanalig, mga kapatid, na ipinapangaral din ng Biblia na si Kristo ay nagwika mismo na siya at ang Ama ay isa. Ang sabi pa nga niya ako at ang Ama ay isa. Walang makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ko. At doon sa mga unang aklat ng Biblia, mababasa rin natin doon yung salita na naging tao, di ba? So sa pasimula, salita lang yung ginagamit. Pero yung salita na yun nagkaroon ng katawan, nagkaroon ng hugis, nagkaroon ng anyo, si Jesus Christ. So maraming verse sa Bible ang mababasa na nagpapatunay na si Kristo ay napunta rito galing sa Ama. Okay? Kaya nga may tinatawag tayong tatlong persona. Kung paano ito ipapaliwanag, ito po ay ipapaliwanag ng ating mga puso't isipan doon sa ating pananampalataya. So kung naniniwala ka dito, ang pananampalataya mo ay hindi maipaliwanag. Ano po? The Holy Ghost and the Father, the Son, ang makaka-judge lamang sa atin. So walang makakapagsabi na mali ang iyong iniisip at pinapaniwalaan. Diyos lamang. Isa pa, doon nga sa mga makasalanan, sinabi ni Kristo, di ba? Kahit sa kahuli-hulihan, yung pinako sa cross, silang tatlo. Di ba? Makasalanan yung isa doon na nagbigay ng pagpapakumbaba sa sarili at humingi ng kapatawaran. Pinatawad siya ng Panginoon. Kaya walang sino man na iglesia, walang sino man na simbahan na magsasabing kayo lang ang makakaligtas, sapagkat kapag sinabi ninyo na kayo lang ang makakaligtas at ang hindi umanib sa inyo ay hindi makakaligtas, Antichrist po ito na paniniwala. Isa po itong paniniwala na kontrang-kontra sa itinuturo ng Diyos, sa itinuturo ni Kristo. Ano po? Kaya mag-iwas po tayo. Nasa Biblia din naman yung mga Antichrist, gagamitin mismo ang salita ng Diyos. Magpapakabait sila. Gagamit sila ng magagandang salita. Gagamit sila ng mga magagandang gawain. Mamimigay ng kung ano-ano. Pagtulong sa kapwa. Pero may kapalit na pananalig. Diba? Mamimigay ng kung ano-anong mga Regalo o kaya tulong. Pero ang kapalit nun, kailangan ay manalig ka sa kanilang pinaniniwalaan kahit na alam mong mali. Diba? So yan yung turong huwad ng Iglesia ni Cristo. Kaya hindi tayo naniniwala sa kanila. It's an Antichrist. Yes, totoo po yun. Pero Diyos pa rin ang makakapagsabi. Yun nga, hindi natin,
All my life you have been faithful.
diba? At marami din ang mga bagay ang nagsasabi sa kasalukuyan na itong sekta na ito, itong grupo na ito, na nililito ang mga mananampalataya tungkol sa kanilang pinaniniwalaan, ay nabubuhay sila sa kanilang paniniwala at kanilang pananalita, di ba? At na pinapangatawanan nila yung kanilang pagiging Antichrist. Paano natin nasasabi yon? Sinusuportahan nila yung mga taong masasabi nating loudly or very vocal na makikita mong mga corrupt politicians, mga magnanakaw, mga kriminal, mga palamura na mga politiko. Yung alam na alam mo mga gumawa ng mali sa lipunan, pero sila pa yung sinusuportahan nila dahil di natin alam kung ano ang kanilang rason. Pero may choice ka na tama eh. Bakit di mo sinusuportahan yung tama kung talagang totoong diwa ng Panginoon ang iyong pinapangaral, di ba? So, very contradictual, di ba? Kung ikaw ay isang miyembro ng sektang ito na nananalig sa ganung paniniwala, bakit ang kanilang pamumuhay ay baliktad, di ba? Kung itinuturo nilang kabutihan, bakit sinusuportahan nila ang kasamaan? Di ba natin sinasabi na masama talaga sila dahil may chance sila magbago. Pero sa pamumuno sa bayan, hindi mo kailangang piliin yung lesser evil kung meron namang matino mabuti, di ba? Ayan. So, mga kapanalig, mga kapatid, kung meron kayong gustong itanong or ipa-research sa atin na mga pinaniniwalaan nila, ano po, na dapat natin i-counter or dapat natin bigyang paliwanag, mag-message lamang kayo dito sa ating FB page and then sa ating YouTube channel. So just comment below and next upload, next video, gagawa natin ng paraan na maipaliwanag ito ng tama. So maatin nawa ang espiritu ng kapayapaan, ang espiritu ng Diyos na tayo bigyan ng paniniwalang tama mula sa butihing Holy Spirit, sa ating the Holy Trinity, the Father and the Son. Ano po, magbasa tayo ng Biblia at the Holy Ghost will explain it to us. Okay? No need na magtanong tayo sa ibang tao kung meron naman tayo nababasang salita ng Panginoon. Maunawaan natin ito sapagkat ang Holy Ghost or ang Banal na Espiritu ng Diyos ang mag-guide sa atin para lubos na maintindihan ito.
And again, mga kapanalig, mga kapatid, thank you so much sa patuloy niyong pagsubaybay sa ating channel, sa pag-subscribe.
I love you, oh, your mercy never fails
Maraming maraming salamat po. And sa muli, ito po ang inyong host, Randy.
All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up.